Hello guys, punta lang kami sa palengke. Kasi may bibilin lang kami doon. Tapos, uwi din kami.
Mama, bili tayo ng candy na bilog-bilog.
Bilog-bilog.
Opo.
Oh.
Paborito ko yun eh. Yung pang-ate, yung malaki.
Yon?
Yung malaki, opo. Tapos meron siyang tusok na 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 dry. Ganun, oh.
May gagawin lang kaming importante guys. Tapos mamimili konti. Tapos uwi na. Bye-bye!
Dapat
Guys, andito na kami sa palengke. Andito nga kami ngayon sa prutasan dahil naalala ko gusto daw ng anak ko ng grapes tsaka yung rambutan na paboritong paborito niya. Nandito nga kami ngayon sa may ipitan. Kailangan ko bumili nito kasi magpapasukan na. Gusto ko maayos lagi ang buhok ng anak ko. Bumili rin nga pala ako ng atay ng manok para sa aso namin. Kumuha na nga din pala ako ng pansit dahil gusto ko magluto nito. Siyempre hindi ko nakalimutan yung pinabili sa akin na pagkain ng manok. Talaga nga naman kahirap mamalengke pag may kasama kang bata, hindi mo na mabitbit yung bibitbitin mo. Kahit sobrang dami ng pinamili ko, syempre hindi ko nakalimutan yung Wilkins ng anak ko na ititimpla ko sa gatas. Eto nga pala, nakauwi na kami. Hindi na nga nakapaghintay itong anak ko, kinain na yung rambutan, ayan, nahulog tuloy. Kung hindi ka pa nakafollow sa aking page, pa-follow na lang po. And maraming salamat po sa inyo. God bless you all.